Tirada diha badi, magluto ta og sari-sari. Subakan nato gamay nga karne. Ano na ang karne. Uh, ukay-ukayon mga badi kay basin mamilit. Ani ra pagtirada sa sari-sari mga badi. Dapin na tanan mga badi, maggisa ta panakot. Sibuyas. Pag mag golden brown na na siya mga badi, butang na nato din ang ahos. Lagay na natin yung ahos, bawang, sibuyas, at saka bawang. Lagyan natin mag golden brown, saka natin lagay yung sari-sari. Yung sibuyas at saka bawang, ihalo na natin. Saka natin lagay yung utan. Haluin natin mga badi. Oops. Tumalon pa, buhay pa ang gulay. Lagyan na natin ng toyo mga badi. Saka haluin. Tapos haluin, lagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig mga badi. Alright. Haluin. Takpan. Antayin kumulo. Tignan natin mga badi kung kumulo na ba. Kumulo na. Saka natin timplahan. Lagyan natin ng asin, ang bitsin. Bitsin, saka asin. Saka haluin. Para manuot yung lasa sa gulay, yung timpla natin. Takpan ulit. Antayin kumulo. Luto na yan. Tignan natin mga badi kung luto na ba. Alright, luto na ang, ang sari-sari. Okay, luto na mga badi. Ang sari-sari, luto na. Yan mga badi.
Ito na ang sari-sari.